Gamol to. Oy, Gamol. Ano iniisip mo dyan? Parang problemado ka.
Oo nga pare. Nahihirapan ako kung saan kukuha ng panggastos. Pero mo eh, yung panganay ko, abogado ang kinuha. Yung pangalawa, engineer. Eh, yung pangatlo, doktor.
Wow!
Kaya nahihirapan ako panggastos sa matrikula.
Sana all.
Di ba apat anak mo?
Oo nga. Eh, yung pangapat, tambay. Yun, magnanakaw.
No. Sama yan, ipahuli mo yan.
Eh, hindi rin pwede ipapahuli, pare.
Bakit?
Yun din ang gumagastos ng pag-aaral sa mga kapatid niya. Lalo kang mawawalan. Huwag kang gamol.